Ayan po, customer ko pala to si Sir Mael. <laughs> Customer ko pala ito. Ayan mga kababayan, nagulat ako sa dinaanan ko. Nagkalat po ang kamatis. Ang lalaki pa. Na kung saan sa atin, nakikita nyo sa likod ko. Kung sa baba ito napakamahal na at dito nagkalat lang, napakapakan lang. Alam niyo kung bakit? Sa pag-deliver nila o paghakot nila, minsan nadudulas dahil sa taas. Ito po, ipakita ko po sa inyo. Ayan o. Ayan. Napakadaming kamatis. At ito na po yung finished product nila. Ayan o. Ang gaganda.
Kailangan magbayad ka para...
Ay, sorry. Ayan po, customer ko pala to si Sir Mael. <laughs> Customer ko pala ito. Ito po yung ano, product nila, o mga kababayan. Siya po yung bumili sa akin ng, at pag-uusapan pa namin yung tae ng ano, manok. Kahapon nga po ito wala eh. Ito po yun. Yeah, bakit inaano nyo? May magkaiba ang lagayan.
Tatlo.
Ha?
Tatlo.
Yung malaki, ibahin nyo. Ibang price.
Big, medium, small.
Ay, ito pala dito. Dito sila nag-harvest, oh. At si madam kumakain ng sarap ng ulam. Parang piyesta. Ayan po. Parang piyesta pa, oh. Ito po yun, oh. Buhay nila. Madam, anong ginagawa nyo? Nagpipitas-pitas lang kayo, ma'am? Nagpipitas-pitas lang.
Oo.
Parang may nakita ko dito asawa ni Sir Mael. Ah, wala.
Wala, wala.
Oh, ayan po, mga kababayan. At kung nakita niyo po yung nasa baba, andito ang napakatiyaga nila. Pero ang gaganda ng mga babae dito. Parang, oh, nakakagulat. Ang gaganda ng mukha nila, puti. Oh. Ayan. Yan po ang may-ari, napakayaman, bata pa. Ayan, oh. Hi, madam. Ay, hinuhugasan pala talaga. Tapos, ready to deliver na yan. Ready to deliver na. Ang lalaki, oo. Ito, oh, masarap. Masarap talaga pag malaki. Ayan, oh, malaki po na kamatis. <laughs> Pero nanghinayang po ako dyan, ma'am, oh.
Ayan po. Tamang-tama yun sa binili ni Sir, ano, Mael na ano, na. Tay, okay ka lang dyan? Ah, huwag kang mag-alala, napakalaki mo dito. <laughs> Para tayo magkatabi, oh. <laughs> Okay ka lang dyan. Wala ka na hakutin? Ah? Tulungan kita.
Si Jackson mo meta pustisom, ah.
Ayan po, ang kamatis nila. Napakadami. Ganyan pala ang proseso. At syempre, ando doon po yung sa ano. Ayan. Yung mga tanim nila. Sige, bye-bye. Abangan niyo po mamaya. Mamaya sa carrots naman ako, sa cabbage. Para kumpleto po habang nandito po ako sa Benguet. Bye-bye!